Mga ka-baby love, ito na yung ginataang kalabasa. Nasa ilalim yung isda. Naluto na rin. Kaso nakalimutan ko yung ano pala. Ilagay yung sili. Ilagay na kaya natin dito sa lagayan para ano na, ready na siya. Wait nga. Yan, dyan ka lang. Ito mga ka-baby love yung ginataang kalabasa na may ano, tulingan. Ayan. Ay, hindi ko nakakalimutan yung sili. Meron siyang sili dito. Ay. Diba? Ito, ginataang kalabasa na may tulingan. Yan mga kabebe. Yan ang ulam namin. Sana bumenta sa mga bata kasi hindi nila to gusto. <laughs> Minsan-minsan naman inaano ko yung gusto ko naman na ulam. Sana magustuhan din nila. Para masaya. Diba? Ay, natatakam na akong kumain. Yung dalawa naglalaro. Tingnan kaya natin ang kanin. Gusto ko nang kumain konti. Natakam na ako eh.
Saki boy! Eat ka na, be! Saki boy! Mag-eat ka na, be! Ikaw, Tana. Gusto mo nang kumain, be? O, halika na. Kain na tayo. Ayan, naparami yung rice ko. Ito yung wala ng ulo kinuha ko. Tana, mag-eat na kayo. O, halika na. Kakain kayo ni Saki Boy? O, come here. Shh, shh. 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 Talaga. Gusto niya kumain? Mag-i-eat kayo. Oh, wait, wait. Oh, sige, wait. Yan, okay. Opo. Wash na muna yung hands mo. Wash muna kayo ng pinggan kasi walang pinggan malinis. Kainis naman sa bahay na to. Lagi naghuhugas. Wait, ha? Kain ba yung dalawang bata? Hinahayaan ko silang kumain para makainom ng gamot si Tana. Baka maunahan tayo ng pusa. Pusang gala. Baka gusto nyo ng burger patty. Luto natin sila. Burger patty.
Mamaya, gusto kong pabilin si Harold ng ano, pang carbonara. May tira kasi kami dyan na pasta, baka merienda mamaya. Luto ko. Utusan ko siya. Kasi, salamat sa Diyos kasi wala naman na ano na handa sa amin na sayang. Lahat naman nakain. Kaya wala kami na sayang, Lord. Thank you, Lord. Nakaraos ang New Year. Ito ko muna yung dalawang chikiting patrol ng ano, ng ulam. Kasi for sure, di sila kakain ng ginataan. Pero si Saki Boy, maano yan eh, hindi mapili. Tana lang mapili. Gusto nga ni Tana, egg, egg lang. Egg, egg, egg. Alibang bang. Pasensya na mga kabebe love sa braso ko, ang laki-laki. Nagda-diet na ako pagka wala na okasyon eh.
Kuha ko sila ng kanin. Maarte ang dalawang yan eh. For sure, hindi sila kakain na may sinabawan na. Mahangin sa labas ah. Yan, hati sila, hating magpinsan. Pati hotdog, hatiin natin. Tagdalawa silang slice. Ayan. Saki boy, Katana Rich. Kakain na, kami na. Saki boy. Katana Rich. Saki boy. Kakain na, oh. Katana Rich, come here. Katana Rich. Saki boy. Shh! Ikaw talaga, masyado ka namang papansin eh. Ayan, pagkain ng dalawang bata. Tsaka ito yung sa akin. Sige na, come here na. Kakain na tayo. Ayan, nagluto na ako ng ano mga kabibi, oh. Ng ulam. Tara na! Saki boy, Katana Rich, kain na. Asan si Saki boy?
Here.
Saki boy, come here. Oh, wash na muna yung hands. Ay, wash. Yeah, wash. Wash muna, wash. Saki boy, wash na ng kamay. Bibi, opo.
Hello.
Akin na, wash na ng hands. Saki boy, wash na ng hands. Akin na. O, akin na. O, hugas na ng kamay doon. Kasi, dali.
Walk, walk, walk. Then I wash your hand.
Samahan mo si Saki boy, dali. Samahan mo.
Come here. Wash my hand. Wash my hand.
Daddy, we're done.
We're done.
Look, Daddy, we're done.
Kami na, Saki Boy.
Look, look, Daddy, we're done.
Saki Boy done.
<laughs> I didn't say it.
No, opo. Oh, kami na, Saki Boy. Kami na.
Hi. It's Zombie.
Hi. Kain na tayo.
Ito tayo.
Ito tayo.
Ito tayo.
Opo. Kasi inom si Tana ng gamot. Kami na. Eat na tayo. Saki Boy. Ayan, baby ko. O, mag-ulam ka. Ba't puro rice lang? Mag-ulam ka. O, come here na. O, hindi na. Kain na. Kain na kami. Come here na. Po. Halika na. Kain na. Tignan mo, Alitana, oh, kumakain, oh. Po.
Papa.
Eh, mamaya na kay Papa, kumain ka muna.
No.
Kumakain si Mita. Ay. Bad Saki Boy, ha? Po. No! Ay, Ginoo. Kay namumukpok na yung isa. Mamaya na nga, mga bebe love. Puno na naman ang cellphone ko. Mamaya ulit, upload, upload muna ako. Bye-bye. Kain muna tayo.